Madaming mga haka-haka at katanungan ang gumugulo sa ating espiritual na kaisipan. Mga katanungang totoo ba o hindi na may mga elementong naninirahan kasama natin sa mundong ibabaw. Mga katanungan na hanggang ngayon ay wala pa rin kasagutan. Halina't alamin natin at tuklasin ang mundo ng kababalaghan.
May pupuntahan tayong isang abandonado, ano. Yo, what's up? Good morning mga idol katuklas. So, nandito tayo ngayon sa isang abandoned resort dito sa San Pedro, Laguna. At magsusurvey tayo dito. Titingnan natin kung gaano ba ka-creepy. Madami na nag-vlog dito sa lokasyon na to mga idol. At makikita natin na napakarami talagang ano, puno ng balite at makahoy itong lugar na to. So pananahanan talaga to ng mga ano, mga lamang lupa, kagaya ng mga engkanto, ganyan. So nagtanong-tanong tayo base dun sa nakita natin na nandyan ng mga tao. May mga kwento rin daw kababalaghan dito mga namatay na. So puntahan natin, explore natin to mga idol. At yun nga, anuhin muna natin ngayon ang araw at isettle natin kung pwede natin itong balikan ng gabi. So yun mga idol, stay tuned kayo dyan at pasukin natin to.
Sobrang ano dito mga idol. Talagang mataas na ng damo. At nandito yung sinasabing ano, yung pools. Ito yung pools. So madami na rin mga vlogger ang pumunta rito mga idol. Nakita nyo. Pa dito mga idol yan, oh. Kung nakita nyo. Delikado dito ang daan. Yan, oh. Babain natin yan. So titingnan natin yan. Kunin lang natin yung ilaw natin kasi parang madilim. Pasok tayo dyan mga idol yan. Takot lang sa ahas dito. Kaya po. Ano? May ilalim sa mga idol eh. Ito bakante to. Yan. So pasukin natin to mga idol. Isa tong parang CR. Ano? Pero ahas. Takot dito sa ahas. Mga ganitong abandonado mga idol, paboritong tirahan na itong ahas. CR lang nga siya. Sinunog dito. Sobrang creepy dito paggabi mga idol. Babalikan natin to. Ano?
So nandito tayo sa isang ano, parang ano to mga idol, CR, paliguan o banlawan, yung mga naliligo dito sa may swimming pool. So puntahan din natin yung isa pa na ano, maliit na swimming pool maliban dito. At dito nga mga idol, oh, may isang malaking ano dyan, puno ng balite. Sabi po. Sabi po. So mga idol, ito yung pool, yan, makikita nyo. So umaga ngayon mga idol, alas 8 na ng umaga. So inagahan natin pumunta rito para makita natin ng araw yung lokasyon, yung place. So isi-settle natin yung pagbabalik natin dito ng gabi. So yan mga idol. At <clears throat> pakita ko sa inyo, ang dami talagang puno ng balite rito. So tatlo yung puno ng balite rito. Sabi po. Ito mga idol, oh. So meron pa itong ano, yung pinaka ano niya, yung tawag dito, yung parang tuluyan ba, nasa taas. Kaso meron na daw nakatira. Oo. Subukan natin mamaya pumunta at magpapaalam tayo. <laughs> Napakahirap ng daan mga idol katuklas. Kung makikita nyo, taas oh. Sobrang taas. So hoping tayo na makarating din tayo dun sa isa pang yung abandon, yung kaano nitong falls na to, yung kadugtong. So walang ibang daan mga idol, kasi doon daw ang daanan, iikot tayo. So napakalayo. So dito na tayo dumaan sa kahit critical. So subukan natin, hoping na payagan tayo ng caretaker dyan na makapag-vlog. Medyo nakakapagod mga idol. Grabe, sobra.
Kuya? Kuya? Tao po. Tao po. Cut natin yung camera. Yun, mga idol katuklas. So, hindi tayo pinayagan mga idol pumasok. Kasi binabawal na daw. Kasi nagagalit daw yung may-ari. So, napakaganda pa naman sana mga idol yan. Oh. Abandonado. So, di na ako dumaan doon mga idol. Napakahirap ng daan. So, dito tayo. Maghahanap tayo ng madali-dali. So, dito tayo dadaan. Tayo tayo sa ahas. Kahit harap, makita lang sana yung harap. Oh. Yan. Yung mga idol, oh. So, singit-singit lang tayo kasi hindi tayo pinayagan mapasok para makapasok dito. Bawal talaga. So, dito lang tayo sa labas. Hindi na tayo tumuloy dyan sa loob. Napakalawak yan. Abandonado na siya mga idol. Abandoned resort. Yeah. Ganda sana ng clips. Pinilit natin pumasok mga idol. Kaya tayo dandahan lang tayo sa pagsasalita. Kasi mapagalitan tayo.
Plus, lisanin natin to kasi okay lang yun kahit di tayo pinayagan. Eh, wala tayong magagawa kasi protocol sa kanila yun eh. So, yun, baba na tayo. Na tayo dun sa may swimming pool. So, dito na naman ulit tayo dadaan sa critical na daan. Uy, gumuguho na yung lupa. Wow. Ayos. Grabe yung intense ng ano natin dito ah. Harap natin yung daan, no? Yan mga idol. Baba na tayo, balik na tayo dun sa nanggalingan natin. Idol Katuklas, so medyo bitin tayo sa explore kasi hindi natin totally na pasok o yung pinakakaloob-looban ng ano. Pero talagang sobrang creepy at nakakakilabot dito sa abandoned resort na ito. So Settle natin to mga idol. Pag ano, babalikan natin to ng gabi. So ngayon, survey the location muna tayo. So settle natin to. Paghandaan natin to. At plano ko rito, mag-overnight tayo. Gabi tayo papasok. At mag-ano tayo dito, kung ano bang mga kababalaghan pagdating ng gabi dito. So yan. Abangan nyo mga idol. Ano natin to, set natin to. Tara, let's go. Maraming salamat sa panonood. At ito ang lingkod, si Idol Katuklas. Maraming salamat. Bye-bye.